Hello po sa inyong lahat! Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng pinakasimple at pinaka-basic na pamamaraan kung paano magtanim sa hydroponics using Kratky method.
Part 1.
Step 1, magdi-disinfect tayo ng coco peat. Maglagay lang ng tubig sa timba at lalagyan ng hydrogen peroxide. Sa kada isang litro ng tubig, maglalagay ng 1 ml hydrogen peroxide. So, ang example niyan, kung may 15 liters ka na tubig sa timba, 15 ml naman na hydrogen peroxide ang ihahalo. Ibabad ang coco peat sa solusyon ng 4 to 6 hours. Ang ginagawa ko, binababad ko na yung coco peat sa umaga, tapos sa hapon ko siya gagamitin. Step 2, pagkatapos mababad, i-drain ang excess water. Pigain ang coco peat o gumamit ng strainer para matanggal ang sobrang tubig. Step 3, lagyan ng coco peat ang seedling trays. Huwag masyadong siksik, yung malagyan lang ng coco peat ang seedling trays, pagkatapos taktakin lang ng konti. Dapat pantay-pantay ang pagkakalagay sa mga butas. Step 4, plant seeds. Lagyan ng mababaw na hukay, mga 1 to 3 centimeters ang lalim sa bawat butas ng seedling tray. Kapag may hukay na, ilagay ang mga buto sa palad. Pagkatapos, isa-isang ilagay sa bawat butas. Dapat, isang seed lang ang ilalagay sa bawat isang butas. Step 5. Label. Lagyan ng label. Isulat ang variety ng seeds at ang date kung kailan tinanim ang seeds. Gamit ng spray, diligan lang ang mga seeds.
Panatilihin lang basa ang coco peat at ang seeds para gumanda ang tubo. Step 6, lagyan ng sahuran ng seedling tray. Pagkatapos, takluban ng seedling tray. Takpan lang at huwag muna hayaang maarawan. At ayun, tapos na tayo magtanim. Part 2. Seedling Management. Paano nga ba alagaan ang mga tinanim na seeds? Sa day 1 to 3, sa pagdidilig, ang gamit ay spray. Dapat ang coco peat ay basang-basa. Ako, ang gawain ko, umaga at hapon ako madalas nagdidilig. Palaging i-check ang seeds kung sumibol na. Maganda mag-check tuwing umaga. Kapag may sibol na ang mga seeds at ganito na ang itsura, kahit ganyan kaliit pa lang ang tubo niya, tanggalin na agad ang takip. Kailangan niya na kasi ng araw. Sa day 3 or 4, kadalasan may sibol na ang buto. Sasahuran ng seedling tray, maglagay ng tubig na may halong nutrient solution. Mga 2 to 4 centimeters ang taas ng nutrient solution na ilalagay sa ilalim ng seedling trays. Magbase sa timpla kung ano ang nakasaad sa gamit na nutrient solution. Basta ang importante, panatilihin na may tubig ang tray. Huwag hahayaan maubusan o matuyuan ng tubig ang sahuran ng tray. Day 12 to 14. Seedling Transplant. Step 1. Disinfect coco peat. Magbabad uli ng coco peat sa tubig na may hydrogen peroxide solution. 1 litro ng tubig sa kada 1 ml ng hydrogen peroxide. Ibabad ng 4 to 6 hours, pagkatapos i-drain ang sobrang tubig. Step 2. Sa isang cup, lalagyan ng 3/4 ng coco peat. Huwag sisiksikin. Kapag kalagay sa cup, taktakin lang ng bahagya. Step 4. Transfer seedlings. Bago i-transfer, sprayan ng seeds sa seedling tray. Dapat basang-basa ang coco peat para madaling alisin ang seedlings. Gamit ang likod ng kutsara, iscoop ang seedlings galing sa seedling tray ng dahan-dahan. Hindi dapat mapuputol ang ugat ng seedlings dahil maaari itong ma-stress at hindi tumubo ng maganda.
Step 6. Prepare grow box. Lagyan ng tubig ang tuna box. Ang taas ng tubig kapag naka-ruler mula sa sahig ng tuna box ay 9 to 10 centimeters. Lagyan ng nutrient solution A at haluing mabuti. Mag-antay ng 5 to 10 minutes bago ihalo ang nutrient solution B. Pagkatapos malagay ang nutrient solution B, haluin lang ulit itong mabuti. Magbase sa timpla kung ano ang nakasaad sa gamit na nutrient solution at variety ng seeds na itinanim. I-check ang ppm at pH ng tubig. Ang usual pH ng lettuce ay 5.5 to 6.5 at ang ppm ay 560 to 840. I-adjust depende sa nararapat na timpla. Maglagay ng pH adjuster kung kinakailangan. Step 7. Transfer cups. I-shoot at ilagay lang ang cup sa butas ng takip ng styro. Silipin kung nababasa ng tubig ang cups. Dapat nakalubog ang puwetan ng cups ng mga half inch.
Step 8. Label grow box. Lagyan lang ng date kung kailan mo tinransfer ang cup sa grow box.
At tapos na, antayin na lang nating lumaki ang halaman. Lagi pa rin i-check at iwasan matuyuan ng tubig. Sana may natutunan kayo sa simpleng video na ito. Happy planting! Hanggang sa muli!